Good morning, good morning guys. Good morning. Yan, makita nyo ako nakaharap kasi nasa loob naman ako ng kwarto ng mama, my mother's. My mother. Kay umuulan sa labas guys, since na ano, halungkatin ko yung ay hindi, lilinisin ko pala yung ano, yung aparador ng mama ko kasi hindi na siya nalilinis. Hindi ko lang alam kung anong ano nito, kaya try ko lang ayusin. Kaya ito yung ano guys, pakita ko yung nashock ako sa loob guys, kasi ang laman is naging ganito na guys. Teka lang, paano babaligtarin ko? Yan. Yan guys, yan ang laman sa ilalim. Kaya sobrang tagal lang hindi na ano, yun ang kwarto ng mama ko. Yan. Kaya yan. Sige guys. Habang ano. Tapusin ko muna. Samahan niyo akong lilinisin itong kwarto. Ay ano. Ay, grabe. Durog-durog na guys yung ano. Durog-durog na yung mga bigat. Yan. Yan guys. Sige guys, saglit lang guys ha. Pag ano, medyo nagkalat yung mga ay, man guys, general cleaning tayo. Ay, ano kaya itong laman dito? Nakakatakot naman to guys na ano. Alam yung mga daga na to, grabe. Ay. Baka may ahas di aat. May aat ba dito?
Grabe guys, oh. Sa sobrang ano na guys. Hindi naman nila nasilip yung kwarto ng mama ko. Kaya yan. Habang tayo ditong ano, lilinisin natin guys. Kasi di naman tayo pwedeng lumabas. Kaya dito na lang. Diba guys? Kahit pa paano. Buksan natin yung bintana guys para hindi tayo masuffocate. Masusuffocate tayo sa alikabok. Yan. Ayan guys. Samahan niyo ako guys. Ang lupit talaga ni Tommy magbahay-bahayan. Oh. Ang lupit ni Tommy. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Paano ba? Makita. Ang lupit ni Tommy guys. Tommy. Tom and Jerry. Ah, Tom pala. Ayan. Grabe. Dinurog talaga niya guys. Dinurog talaga niya ang mga maliliit na pino, pati yung foam guys. Saan galing pa itong foam? Mag-akit pa siya ng foam. Grabe, ang galing. Yeah. Kamayin na lang natin guys. Kasi ano naman eh, okay lang naman eh. Hugas na lang tayo mamaya. Diba?
Ayan. May ano pa. Kandila. Ayan, okay na yan. Yan. Yan guys. Isa-isahin natin to. Para ano, hugasan natin. Sobrang dumi. Ito naging dito na nilagay sa ano to guys, gawa ng yung lagayan ng ano ng mama ko. Nasira ng bagyo. Kaya ganito na nangyari sa mga gamit ng mama ko. Kaya tayo na lang mag-ayos. Kaysa maano, matuluyang maano itong mga gamit na to. Hugasan natin guys para balik sa yung mga ano tong luma na plato to guys. Oh. Yung ganitong plato. Ang daming plato ng mama ko na ganito. Sige lang. Yan. Hugasan natin ito para ma-preserve ang mga kagamitan ng ating mga naiwan ng mga magulang natin. Pag nagtagal nito, masisira itong ano na ito. Kasi malambot lang yun. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ito. Dito. Ayan. Madami-dami dito. Ayan. Lulunubo yung ano. Yan. Diyan ka. Dito.
Ano to? Kunti na lang natira. Yan. Dito. Isa na lang. Upo-upo lang tayo guys para mahina pakiramdam niya. May brush ba? Ayan. Medyo maalik kami. Kunti na lang guys. Isang ano. Ay, hindi pa. Umpisa ko lang pala. Yan. Okay. Yan. Sa sobrang tagal lang ito guys. Puro na lang. Puro na basura. <laughs> Mukha ko guys. Haba ng buhok ko guys. Hindi pa ako nakapagpagupit. Gawa ng binat daw. Sa mga <clears throat> ano ba? Sinauna. Dalawang drawers pala. Drawer ang nabuksan ko. Di pa natin mabuksan to. Baka may ano to guys, may kayamanan. Sana ang kayamanan. Sabi natin to baka maano kung mabasag. Pagalitan ko ng ano natin. Mudra. Mudra. Eh. Diyan ka? Tapos, separate natin para malaman natin. Kailangan natin ibabad to guys ng ano. Pala sa harap. Ayan, naman pala eh. Pwede pala dito sa harap eh. Huwag ka lang mangilip guys ha. <laughs> Joke lang. Joke lang. Joke ka lang. Wala namang masisilip. <laughs> Hangin guys, hangin. Ano ba ito? Maliit. Nabiak na itong isa oh.
May lamat na. Yan guys. Hanggang sa muli guys. Abangan nyo po guys. At hanggang dito na lang po ang aking video. Bye bye. Maraming salamat. Good afternoon po sa lahat. Good evening. Good morning. Bye bye. Ito to. May miak, may miak, may miak. Lain tong kuan. Di pa to siya. Ano sino ibang kasama nito?